Nagpahayag ng pagdududa si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na ang Bagong Pilipinas kick-off rally na ginanap noong Linggo sa Maynila ay konektado umano sa pagsusulong na amyenda ng 1987 Constitution. Sa kanyang privilege speech, iprinisenta ni Hontiveros ang mga dokumentong inilabas umano ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno, kabilang ang Philippine Ports Authority, Department of Social Welfare and Development at Manila LGU na maghanap ng dadalo sa naturang event. Sinabi rin niya na ang tulong panlipunan tulad ng Assistance to Individuals in Crisis ay ginamit bilang kabayaran. Paglalantad ng senadora ng rally hindi tungkol sa pagmamahal sa bayan at patriotismo, kung hindi tinipon ng taong bayan para sa mga pirma kasama na rin yung maraming souvenirs na ipinamimigay. Samantala, pinasaringan din ng Hontiveros ang umano'y pagtatangka na lusawin ang Senado sa pamamagitan ng patuloy na pagsusulong ng People's Initiative na pinaniniwalaan ng karamihan ng mga senador na utos ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Iginiit pa ni Hontiveros na kung nakalusot ito, hindi lamang mawala ng balanse ang kapangyarihan ng Senado at Kamara, kundi mapapahina rin ng demokrasya sa bansa.
Worse, ginamit pa ang mga lehitimong serbisyong panglingap para pilitin ang mga bulnerableng tao na dumalo. Ito po, example ng mga AICS payout na ginagawang pabuya para makadalo sa rally. Kaya hindi po nakapagtataka kung bakit ganoon po kadami ang dumagsa sa Quirino Grandstand kahapon. Ito po, kumikinang sa kaputian ang mga video. Ginagawa po tayong mga tanga kung ang ipipilit ng PCO na wala itong kinalaman sa charter change, na ang pinakaumaatikabong usapin ngayon. Hindi po tayo pinanganak kahapon.
Nauna nang kinumpirma kahapon ni Senate President Juan Miguel Zubiri na umapela na ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Kamara de Representante at sa mga nagsusulong ng People's Initiative na itigil na ito. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.